Yan, magandang araw po sa ating lahat mga Pinoy at andito na naman tayo sa ating alagaan. At pag-usapan natin mga Pinoy yung ating mga alagang native chicken. So sa panahon natin ngayon mga Pinoy, marami nagtatanong, kumikita pa ba tayo sa ating mga alagang native chicken? So yan ang sasagutin natin ngayon mga Pinoy. So depende po yan sa mga lumalakad na price sa inyong lugar mga Pinoy. Kasi dito sa amin sa Nueva Ecija is mataas po ang demand ng native chicken. So Tagalog native chicken po kami dito. So at meron naman po ako dito mga alagang darag native chicken. Napakaganda po mga Pinoy ng market nito. Kaya po nagdagdag po ako ng aking mga alaga at tinutukan ko po ito na maayos mga Pinoy. Talagang yung ating mga sa sisiw pa lang mga Pinoy is pwede naman tayo makapagbenta agad or fertile egg. At sa ngayon is kinukulang po ng supply. Or dito po sa akin mga Pinoy, dahil experience ko po yan na nakapagbenta tayo ng maayos dito sa ating backyard farm, na kahit backyard farm lang po yung ating area dito mga Pinoy, is kinukulang pa po tayo. Dami pong gustong mag-order, daming bumili, is kulang pa po yung supply ng ating darag native chicken. Pwede po tayo magbenta ng mga week old. So mga Pinoy, diskartihan lang naman dito sa pag-aalaga ng native chicken at lalo na diskartihan din sa pagbebenta. So kung gusto mo ng fast moving, so kailangan medyo mas mababa. Kaya lang kasi yung iba hindi nakakapagbenta ng medyo mas mababa dahil sinasabi nila na pure feeds yung kanilang kinapakain sa kanilang mga breeder. Ganon din naman ako mga Pinoy. So ang ginagawa ko lang diskarte is kailangan meron tayong alternative para sa ating mga alaga, lalo na kung hindi pa naman sila breeder or hindi pa umiitlog. Sa mga breeder ko mga Pinoy, ang aking pinapakain dyan is GMP4, tapos naghahalo lang po tayo ng mais kasi consistent po pagka for business purposes ang ginagawa natin. So para maraming umitlog, maganda yung maging production ng ating mga alaga is wag po natin silang tipirin sa kanilang patuka, lalo na po pagka breeding season mga Pinoy. So kailangan na wag din pong sobra-sobra sa pakain dahil magkakaroon po ng sapola, mahihirapan pong umitlog na maayos yung ating mga alaga, lalo na sa ating mga breeder mga Pinoy.
So ito nga po pala yung aking mga gamit, no. Ito po yung binili ko nung siguro mga 3 months ago na. Ito meron tayong egg booster. Tapos ito po yung galing kay Sir Juan na binigay niya po ito sa akin. Yan. Meron siyang binigay sa akin na egg booster. So tsaka po Bitmin Pro. Yan po yung mga ginagamit ko rito. Hindi po ako nagpo-promote mga Pinoy. Pinapakita ko lang po sa inyo kung ano yung mga ginagamit ko dito sa aking backyard farm para po mataas ang hatching rate, maganda yung egg production, at saka po healthy yung ating mga alaga mga Kapinoy. So isa po yan sa mga pamamaraan na meron ako dito. Depende na lang po sa inyo kung susundan po ninyo yung mga pamamaraan na meron tayo dito mga Kapinoy. At ipapakita ko po sa inyo yung ating mga breeder dito sa ating isang kulungan. So yan mga Kapinoy, kanina is nakakuha tayo ng magandang mga itlog dito. Nakakuha na tayo ng tatlo at meron pang isa, ayan mga Kapinoy. So nagbigay na po kami ng yan, vitamins, ang egg booster para maganda yung pangingitlog. Si mga Pinoy, <clears throat> medyo bata pa itong mga breeder natin. Kaya medyo mababa pa yung hatching rate. Kaya po gagawa tayo ng paraan yan mga Pinoy, yung ating binigay na egg booster tsaka Bitmin Pro. So pinaghalo ko po yan, konting Bitmin Pro, and painom po natin dito sa ating mga alaga. At meron din naman po tayong fresh water dito mga Pinoy. Yan, so maghihintay po tayo ng magandang resulta niyan mga Pinoy. Sure ko naman po. At nakapagbigay na rin tayo ng ADE plus Selenium, pampataas ng hatching rate mga Pinoy, para dito sa ating mga alaga, mga breeder. At dito sa ating mga old breeder mga Pinoy is nagbibigay pa naman to ng magandang pangingitlog. Kaya po hindi ko pa ina-out tong ating mga old breeder na to. Ayun mga Pinoy, oh, merong itlog na naman, oh. So kaninang maga nakakuha tayo dito. Consistent pa naman mga Kapinoy yung pangingitlog nitong old breeder namin na to. So nasa ako na to mga Pinoy, mga nasa 3 years na to. Yan. Pero iba dyan, yung dalawa dyan medyo bata pa. Yung iba lang dito is medyo matatanda na. Pero pwedeng pwede pa mga Pinoy.
Yan. At yung ating pang mga nandito sa taas na to mga Pinoy, ito. Yan. Yan pa, hinihintay pa natin na pagulangin. Additional yan mga Pinoy sa ating business dito sa ating darag farming. So dati bakante ito mga Pinoy at sa dami po kasi ng gustong mag-avail ng ating mga darag is napilitan po tayo magdagdag para din rin po sa income na pwedeng pumasok sa atin mga Pinoy. Adagdag po yan para sa puwersa. Tingnan nyo mga Pinoy, ang gaganda oh. At andito naman mga Pinoy sa baba yung mga kasama po niyan. Yan. Mga hinihintay natin yan mga Pinoy na gumulang pa kasi kulang pa. Medyo bata pa sila mga Pinoy. Yan yung mga kabats nung nasa taas po natin. Pag ito, sabay-sabay silang umitlog mga Pinoy, siguro mga 2 months pa or 3 months. Yan, talagang mas makakabuelo tayo ng maganda, makapagbenta tayo ng maganda sa mga buyer at marami silang pwedeng mabil. Yan naman mga Pinoy, ang gaganda ng ating mga darag. Oh. Quality po yung mga darag natin na yan. Dito po sa may bayan namin sa Zaragoza mga Pinoy, ha, parang ako lang yata ang breeder na maraming darag dito. Parang yung mga kapitbahay namin, katulad ng San Antonio, Cabanatuan, yan. Marami pong nag-avail dito sa akin. Pero dito sa Zaragoza, wala pa po akong nababalitaan na mayroong nag-aalaga pa ng darag dito. Kasi po, ang alam lang nila dito sa amin is Tagalog native chicken lang. So, hindi po nila alam ang market na magandang market ng ating darag native chicken.
Kaya po, ang ginagawa ko, pagka po merong nagtatanong, in-explain ko po sa kanila kung paano po ang market at kung paano mag-alaga ng mga darag. Sabi ko po na ito po is magandang panimula para sa business purposes or pangsarili. Kailangan lang dito sa business na to, mga Pinoy, is sipag lang at tiyaga. Yan ang magiging magandang flow ng ating business sa farming, sa darag farming, mga Pinoy. Kailangan lang masipag ka at syempre palagi nating kuwanan, pag-ingatan ang ating ginagawa, lalo na pagka nagbibigay tayo ng pagkain at tubig. Number one yan, mga Kapinoy, malinis na tubig, malinis na pagkain. Diyan po para malayo sa sakit yung ating mga alaga. Siyempre, pag nagkasakit yan, mababawasan yung income natin. Kailangan nating magpainom ng gamot. Siyempre, prevention is better than cure. Mas mabuting maging malinis po tayo sa ating kulungan, kahit po sa mga labas. Yan. Number one po yan para hindi po dapuan ng sakit yung ating mga alaga. Ito, malapit na to, mga Pinoy, at yung ibang mga hen natin na to is nagpapakasta na. So, tsaka mapula na po yung mga mukha nito. Indikasyon po yan na malapit na silang mag-drop ng itlog. So yun, mga Kapinoy, at hanggang dito na lang muna po ang vlog natin for today, at shout out po sa ating mga OFW, saan man po kayong panig ng mundo. Don't forget to subscribe and hit nyo na rin po ang notification bell para palagi po kayong updated sa atin pang mga susunod na video. At ako po ay nag-iiwan sa inyo ng mga kataga. Pag may pangarap, magsumikap. Paalam!